Paano ka nakapasok dito, Emma? Di ba sinabi? Konting konsiderasyon naman, Emma, oh. Kung ikaw hindi ka natatakot na mahuli ni Ma'am Olive, isipin mo naman ako. Mamaya na yung uwi ko para sa graduation ni Ariel. O paano pag nahuli ka, ha? Eh di damay ako. Hindi na ako papauwiin nun. Ano ba?
Ate Flor, tingnan mo to.
Mookie? Nakakalakad ka na. Nakakalakad ka na. Ano? Kailan pa?
Baby steps lang po, pero ngayon-ngayon lang po ako natuto ulit maglakad. Thanks po sa tulong po ni Nanay. Ni Ate Emma.
Hello, Miss Caparas.
Doc, what happened?
Okay, based on your CT scan, may kaunti kang edema sa iyong brain kaya nagkakaroon ng swelling. I highly recommend that you stay for your own safety. Otherwise, sign the discharge against medical advice form. That is, if you are willing to take the risk. So if I were you, magpapahinga na lang muna ako, Miss Caparas, ha? See you in a while.
Ate Flor, huwag ka nang magalit. Please po, oh.
Kung wala lang si Mookie dito, makatikim ka na sa akin. Sige na, umuwi ka na.
Ay, Ate Flor, baka po pwedeng magstay po si Ate Emma po dito kahit ilang saglit lang po. Mamaya pa naman po yung uwi ni Mami.
Okay naman eh.
Sige na, Ate.
Sige, pero isang oras lang ha.
Thank you, Ate.
Flor, salamat ha.
Sige, ikaw na maglinis dito ha.
Oo, ako na bahala.
Sige.
O, eto na. Pabalik na ako dyan. Hintayin niyo ako.
Wag na. Nakahanap na ako ng kapalit. Ba't ka ba kasi sumama dyan?
Alam niyo, hindi ko rin alam. <laughs> Ay, pero basta, habol ako sa inyo, ha? Hintayin niyo ako.
Wag na sabi. Ang ganda na ng laro namin. Naka 3,000 na ako. Pulpul yung mga kalaro.
3,000? Anak ng pusoy naman. O sige na, kayo na yung swerte, ako na yung malas. Goodbye. Balato ko, ha? Ano naman yun?
Mookie, ang dami mo palang manika, no?
Ay, opo. Bigay po yan lahat ni Mami.
Totoo ba yung sinabi mo kanina sa akin na ayaw ng mami mo na makalakad ka?
Opo. Lagi niya po akong dinidiscourage na maglakad eh. Ang sabi niya po sa akin, wala na daw po talagang pag-asa. Pero, Nanay Emma, nakita niya naman po kanina, di ba?
Oo. Kanina nakalakad ka. Ah, sige ha, bababa ko lang muna to.
Sige po. Hello, Diary. Last night, I was able to stand up. Kanina naman nakalakad ako. Baby steps nga lang. Hindi pa talaga kaya eh. But with more practice, I think I can do it.
Ay, Mookie! Ako, Mookie! Yung mami mo tumatawag! Sagutin mo dali! Ayan, ayan. Hindi niya ako pwede makita. Wait lang. Tatago lang ako dito, ha? Ay, sige na, sagutin mo. Dali!
Hi, Mommy. Oh, Mommy, what happened to you? Bakit may benda yung ulo mo?
I'm in the hospital. Na-aksidente ako.
What happened po?
Nasiraan ako ng gulong. Muntik pang mabiktima ng riding in tandem.
What? Mommy, gusto niyo po ba pumunta po kami dyan sa hospital? Kasama ko po si Ate Flor.
Shh, shh, shh. I'm fine. I'm fine. Stop worrying, okay? And no, hindi kayo pupunta dito. Baka kung ano pang sakit ang dumapo sa'yo, mahina ang immune system mo.
Okay po, Mommy. Pero kamusta po kayo?
I have an injury on my foot. Masakit ang ulo ko. I wanna go home, but I'm under observation. Mookie, wag na wag mong susubukang tumayo at lumakad. That's bad for you.
Okay po.
Who's that? Si Emma ba yung nasa pinto? Anong ginagawa ni Emma sa kwarto mo?